For today's video mga boss, mag-withdraw muna tayo ano, dito sa ating uh, account dito sa TikTok. Dahil kumita na nga tayo dito sa pagiging TikTok affiliate. Yan, tingnan natin kung magkano ang kinita natin. Yan, meron tayong, at tingnan natin yung earnings mga boss, four thousand four hundred thirty-nine pesos. Yan, click natin yung withdraw. Napakabilis lang ng withdrawal dito mga boss. Yan, meron tayong bank account dito. Pwede natin withdraw all, pero hindi natin wi-withdrawin lahat yan mga boss. one thousand, ano lang wi-withdrawin natin. one thousand three hundred pesos lang muna mga boss. At may paggagamitan lang tayo. Yan, napakabilis ng withdrawal dito mga boss. Ilagay nyo lang dito yung bank account ninyo or GCash account ninyo. Yan, may tax fee sila mga boss dito na five point six zero pesos, di ba? Napakaliit lang naman yan. Kaya napakaganda mga boss pagka meron tayo ditong uh, kumbaga TikTok, kumbaga nagti-TikTok affiliate tayo mga boss, napakaganda. Yan, click niyo lang dito mga boss yung withdraw now. At yon, confirm to withdraw. Yan, automatic na yan mga boss. Nasa GCash na natin yan. Ganun lang yan kabilis, di ba? Nasa isang cellphone ko kasi mga boss yung GCash natin. Yan, three thousand na lang mga boss yung balance natin. At yun, kailangan na lang natin uling uh, mag-upload, mag-upload ng video. Yan kinikita natin mga boss everyday. Di ba? Napakaganda. At ito lang, ito pa lang naman yung na-withdraw natin mga boss. Di ba? Simula nung May, yan, naka-withdraw na tayo. Tapos ngayong July, di ba? Kaya sa mga gusto mag-upload dyan, yan, umpisahan nyo na mga boss.